Hi, this is the Sole Farm Girl. I-share ko naman sa inyo mga kapigi kung ano yung ginagamit naming feeds sa mga alaga po naming biik.
Audio Jungle.
Ito na po yung bagong feeds po namin na pinapakain sa mga alaga po naming biik dito sa bagong farm. Ayan, so kung makikita po ninyo dito sa warehouse po namin, dito po namin nilagay lahat ng feeds kasi itong feeds na to, nasa 95 sacks po lahat ito. Ayan, so mapapansin nyo din po <laughs> na nag-iba na rin po kami ng feeds. Kasi nga ito, mas mura po ito kaysa dun sa dating kinukuhanan po namin. Ayan, di ba? Iba na yung kulay ng sako ng feeds po namin. Ayan po yung pangalan. Mapapansin po ninyo. O, yan na yun. Breeder Tech. Ayan. So, may plastic po yan sa labas. Tapos, sako na dun sa loob. Kaya kahit maulan, hindi po yan mababasa sa loob. Kasi nasa labas yung plastic, di ba? Yung isang feeds po kasi namin na ginagamit dun sa lumang farm, nasa loob po yung plastic. And then nasa ibabaw naman yung sako. So baliktad naman po dito. Ito kasing feeds na to, kaya po namin pinili kasi mas mababa po talaga siya. Yan. So hindi ko na lang babanggitin kung magkano, pero mas mababa po talaga compare po dun sa mga binibili po nating feeds sa dealer or sa palengke, ganon. Ayan mga kapigi, so <laughs> makikita po ninyo sa background ko, nandito po ako sa city. Ayan, so at least na-update pa rin po ako sa mga alaga po naming baboy sa lumang farm at saka sa bagong farm yon. So para ma-update ko na rin po kayo kung ano po yung nangyayari sa farm po namin. Ayan, so natutuwa lang po ako kasi yung mga alaga po naming baboy na nasa bagong farm, ang lalaki na po nila. Tsaka eto na po yung video para makita po ninyo kung gaano po kagaganda ang mga katawan po nila.
Kahit wala naman po ako sa farm po namin, nandun naman po yung asawa ko para mag-monitor sa mga alaga po naming baboy sa lumang farm at saka dun sa bagong farm. Ayun, so natutuwa lang po ako dahil dun sa feeds na napili po namin ay sobrang baba po talaga ng presyo. So <laughs> kung i-compare mo dun sa presyo ng nasa market, siguro mas mababa po siya ng nasa 500 pesos, ganon. Tapos may terms pa po yun. Ayun, so hindi ko na lang babanggitin <laughs> lahat ng details. Ayun, so ganun po, yung naman pong mga alaga po naming baboy, sa katunayan, malalaki, malalaki na po sila at malulusog, grabe. Dahil lagi po kami nagbibigay ng vitamin sa kanila. At syempre, yung kinuha po naming caretaker ay maalaga sa mga baboy po namin at may malasakit po talaga. Kaya tuwang-tuwa po ako, kahit siguro mamasyal na ako or mag-tour na ako, pwede na. Kumbaga ano, alam mo yun, kampante ka na na umalis dahil alam mo yung tao mo or yung caretaker mo, hindi siya aalis, di ba? Nandun lang siya sa loob ng farm. Yun, so sinabi ko na po yan at nabanggit ko na rin po sa mga dati ko pong video na after 4 months po sila magbabakasyon, with pay po yun. So hindi po sila pwedeng labas-pasok sa loob ng farm. Kasi ang ginagawa po namin, so kami po lahat nagsusupply ng mga kailangan nila sa farm para hindi na po nila kailangan lumabas. So yun, i-explain ko rin po sa inyo mga kapigi kung bakit bawal po kumain ng karne ng baboy yung mga caretaker po namin. Dahil alam niyo naman po, nagkalat pa rin po yung ASF. Siyempre, pag nakakain po tayo ng may ASF na baboy at nahawakan po nila yon, hindi naman po agad-agad maaalis yon. Kaya kailangan po talagang mag-ingat po tayo. Kaya yun po yung pinagbabawal din po namin na bawal po talaga kumain ng karne. Pero pwede naman po sila kumain ng karne after 4 months na bakasyon po nila. So, no, pag nakabakasyon na sila ng 17 days, ayun, pwede na nilang gawin lahat yung gusto nilang gawin at kainin yung mga gusto nilang kainin. So, ganun po yun mga kapigi. Kaya sobrang strict po kami sa mga kinakain ng mga caretaker po namin. Alam niyo ba mga kapigi, may share lang po ako sa inyo. At ito po, parang maiiyak ako or hindi. Kasi ito po, nahanap na po talaga namin yung caretaker namin na may malasakit. So, ito po yung talagang matagal na po namin hinahanap na caretaker. Pero last year lang po dumating. Ayun, so Ngayon, ang ginagawa po namin, talagang inaalagaan po namin sila. So, binibigay po namin yung lahat ng kailangan nila para hindi po sila umalis. Kasi mahirap po talaga makahanap ng caretaker na may malasakit, lalo na pag yung lahat ng rules and regulation mo susundin niya. Parang nakakatuwa, 'di ba? Kasi alam mong hindi niya babaliin yung mga rules and regulation, tsaka hindi siya labas-pasok sa loob ng farm. So nakakatuwa lang kasi pagpasok na taon na to, masaya ako <laughs> kahit alam mo yun na ang daming problemang pinagdaanan po namin. So yun lang po, kasi matagal na po talaga namin hinihiling na magkaroon kami talaga ng caretaker na may malasakit. Ayan, so <laughs> hirap po talagang hanapin nun. Kaya pag nahanap niyo yung caretaker na ganun, wag niyo nang hahayaan na makawala. So lahat po talaga ng mga benefits ibigay niyo na, lahat ng the best para sa kanya, di ba? Parang sa kanya kasi tinuturing po namin siyang pamilya. Yun, so ganun po yun. Parang kasi dati, isi-share ko lang po sa inyo ha, yung ano kasi, sasabihin ko pa ba? Yung caretaker po kasi namin dati, alam niyo yun, parang gusto kong maiyak, alam mo yun, parang gusto namin siyang ituring na pamilya, pero kami, ayaw niya kaming ituring na pamilya. Parang mas gusto pa niya yung ibang tao na maging close sila kaysa sa amin, di ba? Parang, anyway, ayoko na rin pag-usapan yung mga nakaraan. So, move on na tayo. <laughs> So, move on na lang po tayo. Yun, natutuwa lang po ako dahil nahanap na po namin yung totoong caretaker na may malasakit. So kayo, <laughs> mga kapigi, pag nahanap nyo na yung caretaker na ganyan, na may malasakit, huwag nyo nang papakawalan. So, alagaan nyo na lang mabuti at ibigay nyo yung the best para sa kanya kung pwedeng kuhanan nyo ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, ganyan. So, sa kanya kasi, si Virgilio kasi gusto niya magkaroon ng bahay. So, sabi ko sa kanya, hayaan mo, pagdating ng araw, mangyayari at mangyayari din yan, basta tulungan lang tayo. So, ganun. Alam mo yun, parang ang gaan talaga ng pakiramdam ko at ang gaan ng loob ko sa kanya, sa taong yun, at saka dun sa isang caretaker po namin. So, talagang blessed po kami this year. Sana magtuloy-tuloy pa po yun at lalo pang dumami yung mga alaga po naming baboy. Yan. So, marami din sana akong i-update sa inyo mga kapigi. Yun nga lang po kasi wala po ako sa farm po namin dahil may nabili na rin po kaming bagong biik na pang breeder. Yan. So, yung sa inahin naman po, nakabili na din po kami ng F1. So, pang breed na rin po namin yon. Nakakatuwa lang kasi <laughs> lahat ng nangyayari sa farm talagang hindi ko na po nabibideo dahil andito po ako sa Manila. So, may time din po siguro na Makakauwi din po ako at medyo mahaba-haba yung bakasyon ko, makakapag-video na po ako at makakapag-update sa mga alaga po naming baboy. But for now, <laughs> so yun na lang po muna. Next time na lang po ulit para mas habaan ko pa po yung video ko at maipakita ko sa inyo yung mga alaga po naming baboy. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!